Bibilib ang tao, eh, magtiti- magtitiwala ang gobyerno kung gagawin niya yon. Sumama tayo, lumaban tayo, mag-ingay tayo dito kung kinakailangan. Dahil ngayon pa lamang, marami na kayo nalalaman, mga kababayan ko. Isa po dito, hindi ho tamang humingi o magbigay ang isang kontratista na nakapaloob sa sa mga politiko. Kung ang presidente ho ay binabanatan niya yung mga kongresista na allegedly ay nasasangkot sa mga flood control na kumikickback di umano, eh mga kababayan ko, tignan natin kung paano gumalaw itong uh, si Comelec Chairman na sabi niya ha, kakasuhan. <laughs> Pero good luck ha, good luck ha kung kaya talaga. Pero I, I, I challenge Comelec Chairman George na gawin yon, no? Bibilib ang tao, eh, magtiti- magtitiwala ang gobyerno kung gagawin niya yon, no? At uh, kung talagang uh, plano niyang gawin yon. But right now, mga kababayan ko, yan po ang gusto kong ihatid sa inyo. At gusto ko pong sabihin sa inyo na paldo-paldo eh. Paldo-paldo itong mga to, mga kababayan ko. Yan po ang gusto ko sabihin sa inyo para ma-aware po kayo. So for the meantime, mga kababayan ko, ito po'y paumpisa lamang, mga kababayan, ang pagpasok ko dito sa issue ng flood control. Mas marami pa kayong malalaman dito sa channel na to, mga kababayan, tungkol sa issue ng flood control. Hindi po ito banta sa mga sangkot dito. Ito ho'y pagmumulat lamang para sa mga tao na dapat ninyong malaman, mga kababayan, mga kapatid. My dear Filipino people, mga kababayan ko sa iba't ibang bansa, mga may dugong Pilipino, magkaisa tayo, mga kababayan ko. Labanan natin ang korupsyon sa Pilipinas. Labanan natin yung mga taong nangungurakot ng pera at pondo ng taong bayan. I think it's time para tayo naman mga Pilipino makinabang. Ito na yung panahon. Ito yung tamang pagkakataon. Sumama tayo, lumaban tayo, mag-ingay tayo dito kung kinakailangan. Dahil ngayon pa lamang, marami na kayo nalalaman, mga kababayan ko. Isa po dito, hindi ho tamang humingi o magbigay ang isang kontratista na nakapaloob sa, sa mga politiko. Yan po ay malinaw na paglabag sa saligang batas at sa ating konstitusyon. Mga kababayan ko, ako po si Biyahe ni Koy T V, mga kababayan ko. For the meantime, dito ko muna puputulin tong usapan na to at abangan ninyo yung mga susunod na patikim. Ito, patikim pa lang to. Susunod na madiin natin banatan dun sa mga kontratista sa gobyerno. Bubusisiin natin yan dito.